Good morning, good morning mga kusot. Ito lang masasabi ko mga kusot sa mga kabataan ngayon. Matitigas yung ulo. Barkada. Kung saan saan nagpupunta. Oo, oo mga kusot, okay lang yung may barkada. Kasi naranasan ko yan, barkada eh. Pero mali naman, mga kusot. Kababaeng tao eh. Kung saan saan natutulog. Sabihin, nasa, nasa kaibigan. Kay Jasmine. Yung pala, doon pala matutulog sa lalaki, mga kusot. Mali yun. Siyempre, tayong pinagkakatiwalaan ng mama niya, siyempre mag-aalala din tayo sa anak niya kung asaan man yun. Hanapin talaga natin. Kasi kung ano man mangyari dun sa alaga kong dalaga, dalagita, siyempre ako mananagot no sa mga kamag-anak. Kaya hinihigpitan ko talaga mga kusot na huwag kung saan saan pupunta. Tulad niyan mga kusot, Pasko, nagpunta dun sa barkada niya, dun natulog mga kusot. Natulog ng dalawang gabi. Tapos tatlong araw dun sa barkada niya. Kung anong mangyari dun, siyempre ako sisihin kasi nasa poder ko yung dalagita na yun eh. Nasa poder ko. Siyempre kung anong mangyari, ako talaga sisihin. Kaso ayaw ko lang na kinukonsinti din. Minsan kinukonsinti. Kaya lumalaki ulo. Ako naman tinatakot ko. Tinatakot ko na hindi ko na patirahin dito para madala. Kunin ang gamit. Wala, ganun din. Hindi din nakikinig. Talagang gusto niya talaga magpariwara ang buhay niya. Mga kusot. Gusto niya magpariwara ang buhay niya. Siyempre, wala akong magagawa kasi buhay niya yun. May sariling pag-iisip na yun kasi fifteen na eh, fifteen. Yung barkada, okay lang yan. Pero sa oras ng kagipitan mo, oras ng kailangan mo sila, baka hindi ka tulungan yan. Ang isang lalapitan mo yan, kami din eh. Kaming, kaming magulang mo, kaming lalapitan mo yan eh. Ang barkada okay lang. Oo, masaya magbarkada, pero mali naman yun. Kung saan ka aabutan ng gabi, doon ka matutulog, kababaeng tao. Diyan mapapariwara ang buhay mo. Mag-isip-isip ka sa ginagawa mo. Mararanasan mo yan.
Kapag nagkaanak ka na, mararanasan mo yung ginagawa ko din na mag- mahigpit. Mahigpit sa anak. Yan. Kaya mag-isip-isip ka. Sasabihin mo eh, pupunta ka sa tito mo. Balintawak. Yung pala eh, doon pala sa boyfriend mo, doon ka nagpunta. Tulad ngayon, tatlong araw, tatlong gabi. Mga kakusot, nandun siya. Kinuha yung, pinakuha ko lang yung gamit niya para mag-isama siya doon. Ewan ko lang kung doon titira yun sa boyfriend niya. Pero wag mong masamain na hindi higpit ng isa kasi babae ka eh. Mapapariwara ang buhay mo, eh, mapapariwara. Buti kung lalaki ka, okay lang yun. Kahit saan ka matulog, walang mawawala sa'yo. Iba ka babae ng tao eh. Kung saan saan ka natutulog. Mahilig ka sa barkada. Pinabarangay ko na dati yung boyfriend mo eh. Ginawa mo po uli. Kaya hindi na ako nagsunod-sunuran sa'yo kung saan ka mapunta, bahala ka. Kaso yung minsan kinukonsinta ka ng mama mo eh. Wala akong magagawa. Kasi mama mo yun. Stepfather mo lang ko. Mga barkada mo eh, wala yan. Ayan ang magpapahamak sa'yo, barkada mo. Tandaan mo yan. Ang barkada, oo, andyan lang yan. Pero ayan ang magpapahamak sa'yo. Ang kakampi mo, tanging magulang mo, kapatid mo. Yan, kakampi mo. Pero mga barkada, wala yan. Baka iwanan ka din sa ere niyan kapag oras ng kagipitan. Tandaan mo yan. Ibib Taryaw Martinez. Ang gusto ko, dito ka lang sa bahay. Oo, okay lang yun. Paminsan-minsan, eh, gagala ka. Pero gagala ka, tatlong gabi, tatlong araw, saan saan ka natutulog. Nagpaalam ka dati, sabi mo eh, pupunta ka ng simbahan. Yung pala, nakipag-meet ka pa lang. Nakipag-meet ka. Nakipag-meet ka at saka nalaman lamang ko doon ka pala sa boyfriend mo pumunta. Doon ka natulog, kala ko nagsimba ka. Yun. Napuyat din ako nun. Kahanap sa'yo kung asan ka talaga. Yung pala, hindi ka pala nagsimba. Doon ka pala natulog sa boyfriend mo. Kaya kita hinihigpitan. Ayaw kong mapariwara ang buhay mo dahil kababae mong tao. Tandaan mo ang mga sinasabi ko at mag-isip-isip ka sa ginagawa mo. Kababae mong tao kung saan-saan ka natutulog. Tandaan mo yan. Payo ko sa'yo yan. Walang madudu-, walang maidudulot ng barkada. Tulad ako, wala akong barkada, oo. Mga barkada ko, mga kasama lang sa trabaho, oo. Silang araw-araw kong kasama. Tinuturo ko silang kapatid kasi araw-araw kaming magkasama sa trabaho. Yan. Yan ang tatandaan mo.
Okay lang magbarkada, wag yung kung saan kayo gagabihin, doon kayo matutulog, kababae ng tao, mali yun. Buti kung lalaki ka, eh kahit na lalaki, eh, may lalaki din nagagahasa eh. Ikaw, kababae ng tao, imposible yun. Kaya tandaan mo sinasabi ko, oras na magkasalubong tayo, tatawanan kita. Baka magkasalubong tayo, may anak ka na eh. Kaya tatawanan ka talaga kita. Mga kuts, tatawanan talaga kita. Itong mama mo naman, konsentidor, eh, wala akong magagawa, mga kusot. Kung yan yung desisyon nila sa buhay nila. Hindi ko man kaano-ano yun, stepfather lang ako. O, hanggang dito lang mga kausot. Pinapayuhan ko lang yung babae kong kasama dito at umalis na.